Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So ay hating gabi na. Napakalabo ng dagat oh. Punta tayo dun sa may spot ni Otol. Nauna na si Otol umusong. Doon din tayo pupunta sa may Kasbilya. Alangan tayo papunta ng Kabakungan. Lalo na't may bagyo. Buti dito sa aming kalmado. Hindi kagaya nung nagdaang bagyong Leon na halos parehas lang yung dinaanan ng bagyo. Pero dito sa amin malakas yung hangin nun. Salamat at kalmado dito. Makakapaghanap buhay tayo. Sasagwan tayo doon kasi malakas na yung agos. Salungat tayo sa agos kaya sagwan na tayo papunta ron. Sana makahuli din tayo ng mga tribali doon. Medyo malayo na yung sasagunin natin. Siguro mga nasa kulang-kulang siguro 3 kilometro to. So yun, abangan nyo lang po sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo.
Oh no!
Ano ba to? Pambihira. Uy naman, ano, nakawala. Salamat, kain na rin tayo. Sayang yung una kanina. Malaki yan. Nasa 1 kilo kalahati. Yun sana pa naman yung binamano. Kaso nakawala. Ba't okay? Ulam ka bukas. Salamat.
Alauna 32 na. Nakarating na ako dito sa Kalagitman. Dito tayo nakapana ng tatlong isda. Doon sa pinagsimulan ko kanina, <laughs> wala. Malaki sana yung ano doon. Ayun sana yung binama natin kaso nakawala. Mahaba pa naman yung oras. Makakatagpo din tayo ng malaki pa. Salamat, nakaisa pusit na rin tayo. Salamat, another pusit. Salamat. Nadagdagan na yung talagitok natin. Salamat. Nakadalawa pa tayo.
Talaga naman, oo. Pag malaki hindi nahuhuli, laging nakakawala. Eh, talaga naman. Pusit. Salamat, may pangatlong pusit na rin tayo.
Oh no!
Alas 4:09 na. Nandito na ako sa Baydawan. Dito na tayo sa baba. Puro sayang yung malalaki. Pambira kung saan yung malalaki. Ako pa yung nasayang. Yung huling sisid ko, hindi ko na nakuha ng camera. Ito malaking pana yung dinala natin. Malaki kasi yung ano, Lupit Tribali. Mga nasa 3 kilo. Halos maubos tong 50 meters natin na lubid sa kahahabol. Hindi natin abutan. Puro talaga sayang. Yung dalawa. <laughs> Hindi talaga para sa atin yun. Hindi kagaya nung nakaraang gabi na yung sweet lips nakawala na, tapos nahawakan pa natin. Ayos lang. Bukas naman. Baka bukas magpahuli na yun. Baka may nakalaan para sa atin na mas malalaki pa doon. So bali, kinuha natin ito sa bahay. Naka 8 piraso rin tayo. 8 o 9, 9 yata. 8 piraso. So yun, kita-kits sa bahay. Tapos kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Mag-alas 4:30 na. Ito lang yung nakayanan natin. Ayaw kasi magpahuli ng malalaki kaya sa ngayon ito lang muna. Babawi na lang tayo sa susunod. Ang lapad oh. Ito malalang na ito dito sa amin. Kung tawagin namin ito badlong. Ito yung marami doon sa Palawan. Ayan. Isasama lang natin itong pusit. Pare-parehas na lang. 1.6. Ayos na rin to. Ibibenta rin natin. At ito, ibibenta rin natin itong batog.
Tipid-tipid muna tayo sa ulam. 900. 900 grams. At ito yung mga ulam natin. Pati ito, pinana ko na to. Parang yung pang-ulam natin. Ayan, 700 grams din. Ayos na rin to. Tipid-tipid muna tayo sa ulam. Kailangan ng mga bata. Pamasahe at mga baon.
So yun mga ka-adventure, ayan, kumita din tayo ng 510 sa huli natin kaninang madaling araw. Ayan. 1.6 yung ano, class natin, ayan, 240 yung kilo at 0.9 naman yung batog, 140 yung kilo. Ayan, 2.5 binibenta natin at 0.7 naman yung pangulam. Ayan, 3.2 kilos din tayong nahuli. Siguro kung nahuli natin yung mga nakatakas, kikita sana tayo ng libo mahigit. Pero ayos lang, baka mamaya ibigay na sa atin yun at madagdagan pa. So yun, shoutout na po tayo.
So yun, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Sa ang sulok mo po kayo ng mundo naroon. Ayan, shoutout po sa inyo. So yan, shoutout po. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Rachel Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa kabutihang loob nyo po. Ayan. At shoutout din sa buong family nyo. Ayan, God bless po sa inyo lahat. Ayan, at kay Sir Efren Japson. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Ayan. Shoutout kay Austin Jake Bumaat. Ayan, shoutout po sa inyo, bro. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Judes Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout sa inyong mag-ama. Shoutout po kay Ma'am Rosana Villahermosa. Ayan, from Davao City. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Milo Amores from Perez, Quezon. Shoutout kay Jay Hondani, Oliver Andy, Andre Hondani from Davao City. Ayan, shoutout po sa mga taga Davao. Shoutout kay Armando Suaverdes from Imus, Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Johnny Jaikin. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay Claro Bansuela from Bicol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Kate the Rockstar TV ng Mintak, Cataingan, Masbate. Ayan, shoutout po sa mga taga Masbate. Shoutout kay, yon, shoutout sa Sumawang family from La Union. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa inyo, idol, sa family nyo.
Shout out kay Jai Junior Ponsi. Shout out kay Alexander Fisquera and family from Jensen Tumbler. Shout out kay Roman Balag from Binangonan Rizal. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Rex Dandoy from Saudi Arabia. Ayan, shout out po. Ingat-ingat po kayo idol dyan sa ibang bansa po. Shout out kay Cortisanon Fishing Adventure from Cortes, Surigao del Sur. Ayan, shout out sa mga taga Surigao. Shout out kay Fernando Lacasandili. Ayan, shout out po. Shout out sa Ocampo family from Jonathan Ocampo. Shout out kay Michael John Fuentes Durano at kay JR Michael Janchoa Durano from San Luis, Agusan del Sur. Ayan, shout out po. Shout out sa Disulok family kina Bong, LB, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At syempre, shout out din natin yung mga kapwa nating may channel. At pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shout out kay Otol Rafi. Ayan, Rafi is for Fishing. Ayan, pasupport mga ka-adventure. At sa mga kapatid, yon kina John TV Vlog. Yan, My Star TV Vlog, Respiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Pandan Fishing Adventure, Joy Fishing Adventure, Lex TV Official, Si Bandong Vlog, Chuni Fishing TV, Re Angler, Larry Amos, Hilary Lakwatsiro, Kapana TV Adventure, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Kapishing, Sagay Adventure, Batang Samar. So ayun mga ka-adventure, supportahin po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure, mas shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.